Sir, nanilibre ako ng sakay, pa Antipolo, pa Teresa.
Kami kuya, di ba kami?
Ah, lima lang. Walang isa sasabay.
Di pa ako uwi.
Ah, di pa. O, sige. O, shoutout na lang kayo.
Go po.
Nagpa-vlog ako eh.
Ay, gagi.
Content ko libreng sakay. O, shoutout na lang.
Po.
Shoutout sa kanila.
<laughs>
Shoutout na po.
Shoutout sa inyo. Shoutout sa ano, Mark Santos.
Leonard Official Vlog.
Ay, Leonard Official Vlog po.
Ah, sige.
Follow na lang po namin.
Ah, sige. Thank you po, thank you. Ma'am, nanlilibre ko ng sakay pa Antipolo, pa Teresa. Libre lang kasi pauwi na rin po ako. Opo. Vlogger ako, ma'am. Ah, nagko-content akong libreng sakay. Ah, Beverly Hills. Ah, sige po, ma'am. Opo. Anong gagawin mo doon, ma'am? Doon ka nagtatrabaho? Ah, sige po. So, una-unahan lang yun, ah.
Opo.
Ah, sige po, ma'am.
Sige lang.
Dito mo na lang yan, sa unahan.
Ah, sige. Thank you po.
Ah, nagko-content kasi akong libreng sakay, ma'am.
Ah, okay po. Kayo po pala yung napanood ko.
Siguro.
Opo.
<laughs>
Si Ate Jaja naman po yung nasakay niyo.
Sino yun?
Yung taga-ano din po, sa Antipolo niyo po nasakay eh.
Saan siya bumaba?
Sa Flying V po ata.
Ah, okay. Alam ko na yun.
Yes po.
Anong gagawin mo doon sa may ano, Beverly Hills?
Ah, hatid ko lang po yung gamit ko. Dito kasi yung bahay namin. Ah, hindi po, sa Mahabang Parang po ako nagtatrabaho.
Tapos, babalik ka rin. Papasok ka na rin, gano'n.
Opo, sa may seven eleven.
Mahabang parang, saan yun? Marikina?
Palores po.
Saan yun?
Sa Shopwise po, then liliko po.
Ah, Shopwise lang dyan?
Opo, sa may Palores.
Gusto mo, hatid na rin kita.
Alam, nakakahiya po.
Saglit lang ba to? Eh, sa,
Opo, ihatid ko po kasi yung gamit.
ka, papasok pa ba sa loob?
Ano lang po, sa may tulay lang naman po ako. Kaso baka matagalan po eh.
Ah, o sige. Diyan na lang.
Dito na lang po. Thank you po.
Ah, ma'am, tingin ka muna. Hop. Ah, thank you po, ma'am. Thank you, ma'am.